Sa isang baryo ng Samar, mayroon isang pamilyang hinihinalang may lahing aswang, nakatira sila sa malapit sa dagat. Ang bahay nila ay pawid ang atip at mga kawayan ang dingding. Ang higaan nila ay tabla lang, ganun ang ibang mga bahay. Madalas may nakakakita sa matandang lalaki nakatuwad sa sa tabi ng dagat lalong-lalo na kapag kabilugan ng buwan. Dahil ang mga nanirahan sa baryo ay halos wala pang tree, kaya pagsapit ng dilim pumupunta na ang iba sa dagat para magdumi. Isang gabi habang ang kapatid ko pumunta ng dagat at doon magdumi, siya lang daw mag-isa nung oras na yon, habang nakaupo siya sa may batuhan, nakarinig daw siya ng huni ng kikik. Sa baryo namin take kapag nakakarinig kami ng kikik madalas sabihin aswang yan. Narinig niya daw ang huni na parang malayo naman, habang palingon-lingon siya sa paligid. Pagtingin niya daw sa harapan niya nakita niya ang matanda na sa harapan na niya. Nagulat daw siya at napatayo at naisuot niya ang kanyang short, nanayo ang balahibo niya at hindi siya makapagsalita. Nakatingin sa kanya ang matanda sa harap niya. Ang sabi daw niya, anong ginagawa mo dito? Huwag mo akong takutin dahil papatayin kita, may dala akong kutsilyo sa bulsa. Dinukat niya daw ang kutsilyo sa bulsa niya. Pagdukot niya sa kutsilyo biglang nawala ang matanda sa harap niya. Dali-dali siyang umuwi ng bahay at sinabi niya sa nanay ko. Ang sabi ng nanay ko, totoo ang sinasabi nila na may lahing aswang ang pamilya na yan, kaya pag pumunta kayo ng dagat magdala kayo ng kutsilyo. Huwag kayo magpadala ng takot dahil pag natakot kayo papatayin kayo ng aswang na yan. Simula noon pag pumunta kami ng dagat tatlong or apat na kami magkakasama dahil nadadaan namin ang bahay ng aswang.